Lalim na oh. Uy! Ay, ito ma. Ay! Lalim na nga oh. Lilipat tayo dun sa kabilang barangay. Barangay Paralaya. So ang sakay po ng traktora, dalawang motor na may sidecar. Tapos yung mga tao, mga kabukid, nandyan din sa loob yung mga iba sa motor. Sila kuya, oh, nakisakay tayo. Ito na yung simula ng baha. Sumakay tayo para makita natin yung ano, yung sitwasyon dun sa gawing gitna. Mas lumalim daw mga kabukid. So panoorin natin. Ito, lubog daw yung gulong. Tapos isang dangkal pa yung ano, yung lalim pag nalubog yung gulong. Umuwi na yung kuliglig kuya, ano, hindi na daw makakadaan eh. Lulubog na yung ano, lulubog na daw yung makina. Ito mga kabukid, nakasakay po tayo sa ano, sa traktora. Abangan natin, panoorin natin yung gaano luma, gaano ba kalalim. Ayan na naman yung ulan. Kahapon dito nakaparking yung motor natin, diyan oh. So ngayon, ayan na yung lalim. Laki nung nahuli ni Kuyang Igat oh. Ay, laki, daming igat. Ito. Daming nahuhuling igat. Mahal pa yata yung igat ngayon. Kahapon dito, hanggang dito lang yung tubig. Ngayon malalim na po mga kabukid.
Wala kayong pahinga kuya, ratratan po kayo ano? Kuya, wala po kayong pahinga. Balikan lang po kayo ano?
Kakain na tayo niyan.
Ay, hindi po kayo nag-almusal. Ay, opo, kumain muna po kayo. Eh, ma pagka po hindi kayo kumain hanggang mamayang tanghali, madaming nakapila sa inyo. Sila lang po yung nakakapagsakay ng ano, ng mga tricycle na may sidecar. Pero yung iba po kasi bangka, single lang po ang kaya. So dito, mga tricycle, mga tao, ayan, lumalim na oh. Dito pa lang tayo sa, sa bungad. So malalim na mga kabukid, ang laki ng lalim. Marami pong, actually marami pong namamasada dito mga kabukid na ano, na mga tra ito, yung traktor, isa lang to. Yung iba yung kuliglig, tapos yung iba ah, bangka. So siyempre maliliit lang yon, hindi nila kaya magsakay ng mga may sidecar. So ito, sasakay sila. Wala nga silang pahinga. Hinahanap ni kuya. Lalim oh.
Lakad na na.
Yung palay po sa Mandile. Nakadapa, tapos lubog pa sa tubig. Nako. Yung aani ka na lang, tapos ganun pa mangyayari. Parang sa gawi po namin, ganun din po. Malapit na po tayo makarating doon sa sirang daan. Medyo delikado lang ng konti kasi lubak-lubak yon. Pero dahan-dahan lang po ito pag uh, nandun na sa lubak. Tapos medyo palalim na tayo ng palalim. Ayan na oh. Di na nga pwede yung ano dito, yung kuliglig. Ayan na po oh. Mas malalim pa dito yung aabutan natin. Lulubog yung gulong yan tapos eh, hindi ko alam kung hanggang paglubog niya kung isang dangkal pa yung lalim. Ay, lalim na pala oh. Lumalim po. So yung mga four wheels hindi na rin pwede ano kuya? Hindi na pwedeng sakay dito. Kasi lulubog din yung ilalim. Ayan na tayo mga kabukid oh. Lubog na lubog na yung flooring natin. So pagka hindi nyo kabisado yung daan dito, mapupunta kayo dun sa malalim. Ayan na yung ano, ay, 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 oo nga pala oh. Lalim.
Yan, umakyat na siya dyan.
Nandito na tayo sa part na malalim mga kabukid. Tapos medyo lubak-lubak to. Oh, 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 oh.
Dito na sa sentro siya dumadaan ngayon. Lubak na yan. Ayun yung dati yung dumadaan.
Safety naman yung sinasandalan natin.
Dito yan. Dito mas malalim. Dito dati dumadaan.
Mas malalim po sa kabila, no? Saka dito mga kabukid, malalim din, no? Hukay po kasi yan. Kailangan nakagitna po kayo dito. Oh. Ayan na. Ay. Tapak na tapak pala talaga, oh. Hindi na nga pwede yung kuliglig dito. Ano? Diba sa gawi po dyan, malalim po dyan. Mas malalim dyan. Kailangan nasa gitna ka lang. Eh, yung gitna kasi mataas to. Ito yung part na sira yung daan dito. Ginagawa na pero hindi pa tapos kasi siyempre hindi naman mabilis siyang gawin niya. Mahirap yan. Yeah.
Pwede na siguro dito parcel.
Oy. Safety naman yung mga motor dito, mga nakatali. Uy, lalim ah, oh. Lalim na, oh. Uy. Ay, ito ma. Ay! Lalim na nga, oh. Wala, hanggang tuhod nga pala. Ay! Lalim. Kabisado na yung daan. Na, nalisan yung ano doon, yung lubak doon. Lalim. Hindi na nga pwede yung kuliglig dito. <laughs> Ay! Lalim na mga kabukid. Lubog na lubog na yung ano, yung flooring ng sidecar. Oh. Nakataas pa yan sa ano. Nakataas pa yan sa sa trailer. Woo! Makapigil hininga. <laughs> Oy!
Wala na yung gulong.
Wala na, wala na yung gulong mga kabukid. Mas lumalim, sobrang laki nung nilalim kahapon mga kabukid. Kaya malapit na, malapit na natin lampasan to. Pag nalampasan na to, may, may isa pa dun pa sa ano, sa kabila, sa may gawing ano, ilog tulay, sa may dukma. Ito na naman tayo. Ito na naman tayo mga kabukid.
Uy! Yun yung lubak-lubak. Uy!
Napaw na.
Ayan, malapit na po tayo makaalis dito sa Sirandaan. Tapos, ah, medyo dire-diretso na tayo. Kaya lang, meron pang isang malalim doon. Yon. Ah, dito na tayo sa ginagawang daan na maganda na to. Dire-diretso na tayo. Tapos meron pang isang medyo mahirap doon, malalim. Mas malalim doon kuya, ano po? Oh, mas malalim daw do. Mas malalim daw doon po. Pagka po hindi tumigil pala yung ulan, mas lalalim pa, ano kuya? Eh, may harang po yan kasi yung sa kabila niyan, ginagawa yan, sira na yan, wala nang samyento yan. Kaya may harang na ganyan mga kabukid. Tapos yan po, yung status dito, yun o, parang dagat na po. Oh, medyo mababaw na dito, pero doon, malalim doon, sa gawing Dukma, sa may tulay mga kabukid. Dito po tayo sa ano, sa may Dukma, Candaba, Pampanga. Ah, mas lumalim pa po yung tubig dito kaysa sa kahapon. Ang laki po nung nilalim mga kabukid. O, yung mga kubo. Ito yung barracks ng mga gumagawa ng daan. Lubog na rin. Ito yung solar nila, oh. Diyan po nagdadaan yung mga ano, yung mga bangka doon sa dulo. Ah, diyan sila umiikot pag ano, no. Tapos doon po, yon, malapit na tayo. Hanggang dito lang, hanggang doon lang yung baha, doon sa may Dukma.
Kaya ano po yung mas malalim, yung nakaraan o yung ngayon?
Yung
Yung nakara yung unang baha. Mas malalim po to.
yan, mas lubog dati.
Ah, lubog yung ano na yung mga ano na yun, no? Ah, mas malalim yung nakaraan mga kabukid. Lubog pala to. Oo nga pala.
Shout out mga kapatid ko.
Oo.
Shout out sa mga kapatid ko sa Sapang Bayo, Edna Estrella.
Ito, malapit na tayo dun sa ano, malalim na part. Ito, hindi ganun kalalim. Pero tapak-tapak na dun sa flooring natin, no? Yung mga water lily, napadpad na dito. Ay, ayan, lubog na dito yung ano, yung mga barrier ba to? Yung black-black na to. O, nung nakaraang baha, yung unang baha, may nahulog po dito. Kasi yung daan nito, pakurba. So, maraming tao doon. Hanggang doon lang yung baha, mga kabukid, doon sa isla na yon. Ayan na, palalim na to. Yun, nandito na tayo sa malalim. Pero ang kagandahan dito mga kabukid, kahit malalim, ah, patag na yung daan dito, hindi kamukha doon sa sa nilagpasan natin. Dire-diretso na to, hindi kagaya doon, mahirap doon, lubak-lubak eh, nakakatakot. Parang dagat oh. O yung sitwasyon dito dahil yan sa bagyo. Yung bagyong Enteng, binaha uli yung Candaba, Pampanga. Ito na yung pangalawang baha niya mga kabukid. Ano, lubog na naman tayo.
Yeah, yeah.
Lubog na lubog yung gulong pala, oh. Yung kagandahan lang, sabi ko nga kanina, maganda yung daan dito. Patag. Doon yung nakakatakot doon sa dinaanan natin. Lubak-lubak. Ay, lakay. Hanggang tuhod nga, oh. Hanggang binti. Lalim, oh. Mga kabukid, ang lalim, oh. Oh, hanggang tuhod nga pala, ito. Lalim.
Pagka kita kayo, dalaw na. Kita.
O pagka hindi tumigil yung ulan, ah, ano pa yan mga kabukid, tapos lalalim pa yan.
Ayan, yung dilaw.
Ito, marami ding naghihintay dito. Ito yung bilihan ng isda kila Kuya Didi. Ayan yan mga kabukid. Wala na yata ang isda. So, ayan.
Mababala flooring dyan, dyan ang kolong-kolong na, mababala.
Oy, morning. Ito. Ako, tinabutan na rin pala to. Mataas na parte to. Mataas to, nabutan na palang tubig to. At dito na rin pala yung tubig.
Ah, magkita na ng krudo na. Pero magkita ng base pa rin, eh. Mga, mga maluto.
Oy, good morning.
Ay, mga maluto nga niya. Ay, alam niya.
Right, nandito na kami. Nakarating po kaming safety. Bababa na.
Pero, pero rin yung bayad.
Safety safety po kami, nakatawid sa baha mga kabukid. Okay na po. Ayan po yun, ayan, parang, parang dagat po dito. Nandito po tayo sa Barangay Paralaya, Dukma, Candaba, Pampanga. Yung sa kabilang pinanggalingan natin. Sa ano po yun? Sa may Barangay Magumbali, Candaba. So ibababa na to. Okay na to mga kabukid. Ito yung ano, status dito. Bahang-baha. Bababa na lang nila yan. Okay na. Nakarating na kami safety.